Hello mga kabuhok dyan, at ito na naman kami nagbabalik ang panggugupit ni Madam. Palaging tandaan, ang pagbili po namin ng buhok is depende sa haba, sa kapal at sa quality ng buhok na ibibenta. Super kapal, super ganda po ang buhok niya, kaya ipaprice muna namin before gupitin at panoorin niyo po ang buong video.
Hanggang saan sana, Dad? Sige.
Mga hanggang dito po sana.
Hanggang dyan lang. Ang kapal ng buhok mo, sayang. Ay, ang kapal ng buhok niya.
Mm.
Mga, o si, pag hanggang dito po ba mga?
Hanggang dyan? Wait lang, wait lang. Hanggang saan? Sige, ituro mo.
Siguro po mga hanggang dito.
Dyan or dito?
Siguro po mga pwede na siya hanggang dito.
Ganun, pwede. Akin na. Wait lang ah. Price ko muna. <laughs> Wait lang ah. Ay, ang kapal ng buhok mo. Ganon?
Kaya po kasi nagpupulot.
Oh. Ang ganda ng buhok niya, no? two five, die.
Makapal, makapal ang hibla.
Dito siya. Oh.
Hanggang, andito po, no?
Oo. Pero pag dito, dahil tara, tara. Dito ah, ibang price yun ah. Ang kapal ng buhok mo. <laughs> Gusto mo hanggang lieg. Diyan.
Uy, ipag...
Hindi ko na sasama yung lieg mo. Wait lang. <laughs>
Wait lang, madam.
Ayoko.
Ayusin ko muna yung video.
Ganun, dahil three five. Dito siya. Liig.
Anong, ano po siya, ganun na po siya.
Oo. Paano siya? Pag ganun siya, day.
Opo.
Oh, ikaw, three five go.
Hanggang dito lang po.
four thousand na. Sige.
Hindi.
Hanggang liig. Tanungin mo yung asawa mo.
Nakakatawa po.
Hanggang liig. Sige na. Makapal ang buhok mo eh. four. Sige na!
Wait lang po, tanongin ko muna.
Tanungin mo. Tanungin mo.
Hanggang liig daw.
Dito. Dito, two five. Tingnan mo. Asawa mo yan?
Opo.
Asawa na kayo? Ang bata-bata niyo pa.
Matanda na po yan. <laughs> twenty na po.
Na. Makapal kasi buhok mo, Day.
Hanggang saan po yung four thousand?
Sagad.
Hindi, dito, dito.
Ay, dito siya, oh.
Dito, dito, dito. Ganon lang.
Pag ganun lang siya, oh.
Ganon. four thousand na lang.
O yung two five po?
Ayoko. <laughs>
Yung two five po?
Hahaba din naman yan.
Natatakot po ako. Hindi pa ako nagpagupit ng ganun.
Ito to. <laughs> Ala, Day, po four thousand ka niya. Hanggang dito.
Yung two five po?
Oo.
Yun na lang po, hanggang dito.
Hanggang dyan, four thousand. Oh.
Konti lang difference, no? Pero dito lang.
Opo.
Oo, konti lang yung
four thousand
Ewan,
diferensya.
na lang!
ewan po, ewan po sa kanya, sa kanya po buhok yan.
<laughs> Ikaw, Day.
Ay, wala siya support, B.
Ano lang po, ako lang po nagpaano eh, kasi na nairita.
Ikaw.
Hanggang dito na lang po.
Hanggang dyan, ha? Dito, dito. Ha?
Opo. O kaya dito po banda.
Oh, two five lang, ha? No, huwag mo nang ibaba. two five ko na.
Hindi po ba sobrang ikli pag ano? Ayan po
Hindi.
Bagay mo yun, B.
parang bagay niya.
Ah, parang apple cut yun.
Par, alam mo yung four thousand na lang sa'yo.
Oo. Oo, bag bagay mo yun.
Bagay siya, magaganon siya. four thousand, tapos kung ikaw, makapal kasing buhok mo. Ito, ito, ito. Makapal.
Ang buhok niya. Ganito ko kasi gupitin yan. Diyan. Oh. Diyan lang, oh. Pag ganun siya. four thousand na dahil sige na. Bukas wala na yan. Ano na? four thousand na po.
Ay, ayoko po sa kanya.
Maliit lang po.
Die, four.
Hindi ko po kaya pag hanggang dito lang.
Nga, hindi niya daw kaya, madam.
Oh. two five lang ah. Diyan lang ah.
Mm-mm.
Kunti lang dyan, oh. four thousand na. Go na. Kasi gusto ko makuha yung ano kasi parang manipis na siya.
Pag sa ano.
Kaya may buring mo yan. Kaya may padagdag mo yung ano.
five thousand, sige hanggang dito.
Hala, pataas na, pataas na, B.
Ganon! Oh, pero pataas siya. Pag ganon siya, bagtak.
Ay, mukha na akong lalaki.
Five na, go!
Ayoko.
May balak ka pa bang palitan ng asawa mo? Oh. Ang asawa mo, desisyon.
Dami po kasi nag-ano sa ano niya, makapal eh. Oh.
Oh, makapal ang buhok niya, no?
Ang dami po nag-ano sa buhok ko eh. Kaya pinag-iisipan ko po kung ano.
Mm. Okay, ikaw. Ikaw, pag-isipan mo muna. Tanungin mo dun sa iba. Tanungin mo.
Hindi po, ayoko na po pumunta sa iba eh.
Solid N M V hair ring.
Hmm.
Mm.
Solid siya, N M V hair.
Yes, ayaw niya na pumunta sa iba.
Nakita ko po kasi kayo sa TikTok.
Ay, alam mo yan.
Oh, di ba?
Sige na, ano? two five, four thousand or five thousand.
Alam mo yan.
Go na.
Diyos ko,
Nandito ako. Ganito lang, three thousand guys.
mataas magpresyo si madam pag nandito.
Ganito ah. Ganito.
ten thousand kalbo.
Yes!
Oh, siya!
Go, kalbo!
Oh, siya!
Ano? Ano? Totoo?
Mabilis kausap si madam.
Ay, hindi po.
Oh, yes! Why not? Oh. Ganito. Mahaba naman yan. Dito na lang, three thousand. Sige. Kaya dito ah. Dito lang. Oh, dyan. three thousand na. Dito, dito oh. Dito na oh. O, ganun siya.
Sige po.
three. Go.
Pwede na yan, hahaba din yan.
Oh, di ba? Ikaw din nagsabi, haba din
Go!
Ay, hindi.
niya.
Ayoko lang po yung ganong kaliit.
Na middle siya rin.
Yes, madam.
Oh, di ba? Ang ganda ng buhok niya. Bawi si Madam. three thousand.
Oh my God.
Huwag kang likot, day, ah.
Pag lumingon ka, kalbo ka.
Mm. Dito ka. Ma, tingin ka. Dito ah, three thousand. Yung matalim to rin na ano.
Mm, bago yan, madam.
Doon ka na. Yung dito ah. Okay na, day?
Sige po, okay na yan.
three thousand. Congratulations. Ang dami kong buhok. Diyos ko na magaganda.
Wala namang kanin doon eh.
Baka may kapitbahay ka pang ganito ang buhok.
Ano lang?
Ah, di ba? Mm. Pak.
Bawi?
Ay, mukhang Dora.
Tapos magpabangs ka, bi.
Wait lang.
Dora Dora.
Yan, Dora. Ang ganda mo. Oh.
Bagay mo yan, ayusin naman yan eh.
Oh, di ba?
Apple cut.
Kapal. Ba't ka nakaano kanina? Akala ko maiksi ang buhok niya.
Nagmotor sila, madam.
Tapos ipa-straight.
Nakamotor baka po kasi umulan kaya naka-jacket ako.
Mm-mm.
Ipa-straight na lang natin siya. Huwag nang masyadong ano, baka umiksi pa siya. May, magaling yan maggupit si Daniel. <laughs> Straight, straight lang. Wait lang, ha? Mm. Makikita mo pa kami saan.
Diyos ko, sayang yung four thousand ay five thousand.
Oh. Saan mo kami nakita?
Sa TikTok po.
Oh, makikita mo pang buhok mo sa TikTok. Wait lang, ha? Na, na ano, virginan yung ano natin. Hair extension.
Hindi pa po nakukulayan. Hindi pa, never pa po ako nakulayan.
Maganda buhok mo, kapal. Oh! Wait lang, bayaran mo na kita.
O, diba?
Triple yung tubo niyan, madam. Bawi.
Ha? Ah, hindi.
Kinukulayan talaga to, madam. Oh.
Ibibinta ko lang ng ano yan.
Hindi.
three thousand.
Walang dagdag, madam, panggas.
one hundred.
Oh, sige.
Oh.
Thank you.
O, diba?
one thousand? Two. Oh.
Bigyan ng jacket yan. <laughs>
Oh. Hawakan mo dito, Doy.
Ibigay mo yung jacket niya. <laughs>
Oh, hawakan mo. Bibigyan kita ng one hundred panggas.
O, diba?
Oh. Bigyan mo rin. Bigyan kita. <laughs> Support! Panggas mo, oh, one hundred.
Thank you, madam.
one thousand, two thousand, three thousand.
Thank you po.
Oh, diba? Thank you!
Ay, kala ko sa akin yung tatlo. <laughs>
Ah?
Oh, aray. Sige, gupit niyo. Pagupit niyo doon.
Pagkatapos namin kunin ang buhok na binili, ipapagupit namin ng maayos doon sa kabila kasi dalawa po ang shop namin, ipapagupit namin ng maayos.
Ay! Eh, ano yung jacket mo doon? Sa'yo na to.
Thank you po.
Tingin mo muna dito.
Tara, doon tayo.
Habang inaayos po ang buhok niya sa kabila, ayusin ko muna ang nabili kong buhok sa kanya.
Ang nabili namin box sa kanya, three thousand.
Ang gagawin ko po sa nabili naming buhok na three thousand, isusuklayin ko po yung nakahalong maiksi dyan para maging pantay-pantay. Para pag ilagay namin sa aming hair extensions customer is pantay-pantay siya, walang halong chismis. Yung maiksing buhok na yan is mga chismis yan, kaya sinusuklay po namin at itatapon na po yan. Wala na po yan silbi, yung maiksi na yan nakahalo. Pantay-pantay po ang aming ginagawang hair extension sa aming hair extensions customer, kaya kami binabalik-balikan ng aming mga regular customer sa hair extensions.
three thousand namin nabili.
At saka yan po ang natira. Ayan. Ito po yung mga nasuklay po namin. Di na po yan masasali. Basura na po yan. Ito po yung final three thousand.
Ito na po pagkatapos namin ayusin ang gupit niya.
O, di ba? Ang ganda.
Oo, ano na
Side ka konti dito. O, di ba? Gumanda siya. Oh, in love na naman. Oh. Alam nyo yan. Okay. Post ko to sa TikTok, Facebook, ha. Mm, thank you.